O yan, na-injectionan ko na. Enrofloxacin hydrochlorine antibacterial. Bali, ang ginamit ko lang ay 1.5 lang. 1.5 lang ginamit kong ano, gamot. Tamlayan silang kumain eh. Ayun oh. Wala pang 1 kilo yan eh. Ay, siguro may 1 kilo na yan. Pagkain nilang yan. Ayaw eh. Kumakain kunti lang. Ayun oh, binalutan ko na nga ng ano yan. Oh. Yung pinagtahi-tahin sako. Ang problema, doon open doon sa may manok na yun. Ito, nasasaraduhan ko ito. Ito, nasasaraduhan ko ito. Itong pansarado ko. Kasi nga yung tatlo na naglalaro sa 26 kilo na baboy, eh ayaw kumain. Payat na. Pantay na yung kanilang mga tiyan. Ngayon, ang ginawa nung anak ko para makabawi, inilitsyon yung tatlo. Baka sakaling, sabi niya, baka sakaling makabawi sa pagkabili ng biik at saka dun sa pakain. Bayaan mo na papa yung pagod mo. Basta mahalaga makabawi tayo. Tamlayin kumain dati ano eh, pagka yung umaga pa lang magulo na sila eh. Tapos kagabi pinausukan ko ng ano, yung sa lamok. Yung tray na ano ng yung tray ng itlog, yung karton. Yun yung pinausok ko. Wala eh, dapat yan eh, naubos na yung pagkain yan eh. Dry na nga yung ginamit ko eh, yung ginagamit nila dati yung wet. Isang balde't kalahati. Yun o. Isang balde dyan, kalahati. Nauubos nila. Eh ngayon eh, hindi nila maubos eh. Yung isang timba kagabi, halos kalahati lang, wala pa sa kalahati yung nakain. Kaya ininjeksyonan ko ng antibacterial.
May ano naman sila eh, may supplement naman silang kun eh. Yung inihahalo ko sa ano, sa pagkain nila. Ayan oh. Tapos meron pa rin yung ano, yung itong kwan, itong yan, humakbet. Oh. Eh, tamlayin pa rin kumain eh. Eh, kaya in-injection ako na ng antibacterial. Kumakain naman pero konti lang. Tig 1.5 lang. Naglalaro sa 26 kilo yung kanilang timbang. Ganito pala ang pagbababuyan. Sabi rin nung ano, sabi rin nung kinukuha ko nung yung feeds, Feed Pro. Injectionan mo ng ano, antibacterial kasi hindi ako pwedeng mag-injection dahil dun sa lugar namin merong ano, merong ASF. Eh problemado dahil supplier siya ng ano, ng feeds. Kaya ikaw na lang.
Gusto na pababa na.
Pababa na nga eh. Tubig.
Madali lang.
Mas mabilis nga ngayon bumaba.
Oh, mabilis nga ngayon. Eh, dun sa, tignan mo yung kayan pa, punong-puno pa. Eh, nandyan pa sa kabila ng daan yung tubig.
Pero dito sa Palwa, wala na, sarado na rin.
Wala na. Ay, sarado na doon.
So yung drainage na gano'n, doon ako
Oh. Okay na dito, ano, wala na kagad. Diyan, nakalakad na ako <laughs> sa loob eh.
kasi doon doon?
Oh, hanggang dito na lang.
Mataas naman yun eh, kay Manong Carling eh.
Oh, pero hanggang dito na lang.
Mabilis. Alam ko mga nasa isang minuto kalahati na ibinaba ng tubig eh.
Pero doon sa kabila, di pa bumaba. Doon sa kayan, di pa bumaba.
Sa, oh, sa may bagong daan.
Mataas pa rin. Eh, umakyat pa sa kwan, sa may maisan.
Oh.
Saka doon, sa Solana, punong-puno pa. Dito ang sobrang baba na.
Mababa talaga yung lugar natin yan.
Oh, nababa na gusto. Wala na.
Ay, yung bayaw ko pumunta riyan sa ano, yan sa likod. Kasi nga puno ng tubig dyan eh. Eh, malakas daw bumaba ngayon ng tubig. Okay, andyan tayo. Antibacterial injection. Ngayon, pasok ang taglamig. Tapos yun nga, parang na-distress sila nung iniangat. Naninibago sila rito kasi nga, yung flooring siguro, eh, simento. Eh, doon ni Kwan, ipa. Kaya naninibago siguro.
O ano, may pagkain pa kayo dyan, mga androlop na sisiw. Ubos na yung tubig ko. Yan yung papisa kong 7. Eh, yung isa ay naipit. Pumasok dito sa gilid, hindi na lumabas. Kaya namatay. 6 na lang natitira. Ayan. Mag-ano na yan, magto 2 weeks na yan. Androlop. Uy, ga, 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 ga. Ga. Ayun eh. Oh. Tamad kumain eh. Oh. Yan pa yung pagkain nila eh. Ga, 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 ga. Ga. Oh. Injection ng kanina yung mga yan eh. Kasi kahapon, umaga, kumain pa naman kahapon, kaso lang eh, kunti nga lang, hindi naubos. Umaga, tapos nung tanghali, yung aking pinakain na isang timba, halos ang nakain kalahati lang. Ayan o. Hindi na nga yung wet ng binigay ko sa kanila, kundi yung dry na eh. Ayan, pero nabawasan naman. Ito ngayon lang babawi oh. Ngayon lang babangon yata itong isang to. Ga, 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 ga. Yan, isang yan, isang yan. Dinoble ko yung ano na yun, yung injection niya kasi nabali yung ano, yung syringe, yung karayom. Bali, ang pumasok lang yata eh, ano lang yata, 0.5 ml lang. Dapat eh 1.5 eh. Ga, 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 ga. Tamad kumain eh. Oh. Pero nabawasan naman yung pagkain nila. Paudlot-udlot bang kain? Hindi ko alam kung nilalamig sila o ano. Hindi naman mainit eh. Normal lang naman eh. Puro talaga nilalamig lang. Ikaw, di ka na kumain ah. Ha? Kain ka. Hindi ka na kumain eh. O yan, ngayon lang tumayo yan. Paudlot-udlot lang kung kumain eh. Hindi pa kumain.
Sana kumain yung mga yan mamaya. Ngayon lang tumayo yung isang yan. Isang yan ngayon lang tumayo. Kanina pa yan eh. Binalutan ko na nga oh, yung mga pinagtahi-tahing yero. Yan. Pinakagawan lona. Kasi open yan eh. Makaka ako nilalamig eh. Udlot-udlot lang silang kumain. Pansangga naman dito, dito. Pansangga naman dito. Eh, ito. Yung sinasangga ko dyan, trapal na yan. At itong aking incubator dito, eh nilinisan ko na. Kasi magsasalang ako eh. 29 piraso. Yan. 29 pirasong itlog. Androlop. At saka may native na anim yata yun. Yan, diyan din sa pwestong yan. Kalabas pa yung isang manok yan. Yun oh. Ayun oh. Doon punta sa may kawayan. Lumabas kanina, hindi na bumalik. Ito, hindi na umitlog eh. Wala nang umitlog eh. Kasi dito sa Androlop, sa 10, 3 ang babae, lamang yung lalaki. Tapos 6 na ano, Rhode Island Red. Halo-halo na rin dahil nga binaha. Kaya magsasalang uli ng itlog. Sasalang sa ano, incubator. Bali, ano to, patatlong salang na ito, patatlo. Hindi ko konti lang. Kasi yung padalawang salang ang napisa 7.
Pito. Ang bugok doon ay ano, lima. Ito galing sa rep. Subukang mag-incubator ng medyo marami-rami. Wala pa naman 30. Hindi pa inabot ng 30 eh. Kasama yung ano, kasama yung native dito. Ito native oh. May pangalang native. Maliliit, maliliit bahagya. Ito. 30, bali 20 ano lang. 27 lang, 27. Silipin ko ulit ang aking mga baboy dito na tinatamad kumain. Yan yung aking incubate. Ayan. Kulang pa ng isa. Hintayin ko baka sakaling may umitlog pa mamaya. Sasalang ko na yan. At medyo marami-rami yan. Kasi yan lang ang itlog nung pan eh. Nung Androlop. Yung itlog nung nakaraang ano, yung sinalang nila, yung sinalang ko nung nakaraan, ito na yun.
Yan. Bali, pito yan. Yung isa eh, ano na, casualty. Oh, yan sila. Ito, 2 weeks na yata ito. Malapit na mag 2 weeks yung mga yan eh. Yan o. Sumingit dito yung isa eh, dito. Kasi doble yung ano nito eh, yung pinaka ano niya, cover niya. Eh, lumusot dito, hindi na bumalik. Naipit dyan. Hindi ko man agad napansin. Kaya yung pito, ayan, anim na lang natitira. Ayan sila. Tapos yun nga, yung susunod na salang na yan. Sakali makapagparami din ng itlog. Medyo pinatutuyo ko lang ng konti at isasalang mamayang gabi. Ito naman inalinisan na eh. Incubator na yan. Kaya mamaya yan eh, ipapasok ko na doon sa loob. Okay, hanggang dito na lang po. Share lang po, comment, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos ni Ka Pisie. Hanggang sa muli, bye-bye!